As a mom, isa jud ni siya sa akong ginakahadlukan, ang masakit ang akong anak.
Gitumbag na si tita.
Hi guys, it's me, Mami Hana. Kani siya nga video guys is last December 16, 2024 up to December 19, 2024 pag-discharge sa iyaha. So dili jud lalim guys ay nga kanang naay bation imong anak. Makaingon na lang jud ka nga kung pwede sa akuan na lang jud unta ni iyang gibati. Kani nga ana gani nga feeling. I know all moms and dad kay makarelate jud ani.
Wiwi ka?
So kani siya nga time guys, kaning pagka-admit sa iyaha is wala na siya kalintura guys, pero nanggawas ang iyahang mga rashes. And earlier ana nga day is nagpa CBC miss. Actually December 13 gidto siya sa morning nag-start guys. And tuo namo nga normal lang siya nga kalintura kay nakainom siya og tambal, nawala raman siya pagkahapon, then gipahilot siya, so murag okay okay ra. And then nimbalik man di siya pagkagabi guys. Mao to pagka Saturday ana guys, gipa-check up namo siya and then ingon iyang doctor nga nag-start iyahang kana na siya ubo ba, tapos nagatit siya pod na ay mga bagang ang nanggawas sa iyaha. I mean mugawasay pa diay siya. So abi na mog normal lang kay sa iyang pangipon lang. Then mao to ingon ni doc, mag ano lang, bantayan lang iyang kalintura. And if dili siya mawala after 3 days, so need ipa-CBC. So napa-CBC mi guys, and then nakita namo guys nga nagbaba iyang platelet. So the normal nga platelet is 150 to 450, ang iyaha is 106. So pagkakita sa doctor sa iyang platelet and nagbaba pud iyahang WBC, so mao to advice for admit na gyud siya. Kay lagi uso baya kayo karon ang dengue. So mao ni siya guys ang day 1 ni Troy sa hospital and tan-awa ra gud na iyahang mata guys. Dili mi sure kung tungod lang na sa sige niya hilak kay syempre ginakuhaan man siya dugo kay ginamonitor man ang iyahang platelet. Pero ang iyahang mata jud guys ay grabe jud ang panghubag. Tan-awa ra ko kayang eye bags, tapos ang iyang diri sa babaw is nanghubag jud siya. Otro pod ako guys, o tan-awa hubag pod kaayo kay wala na tulog guys. And then kanang ipagmuhilak gani imo nga anak kay muhilak pug ka, ambot na lang gyud. Ingana jud ko mao nang pag mag kanang nai-inject sa iyaha is dili ako'y mugunit kay mahadlok ko kay magsige na pud kog hinilak, nagparehas ming duha. Call me OA pero ambot ingana jud ko sa akong anak guys.
Don't you love me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Say tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is that with me and ah, pa pa ah, pa pa ah, pa pa ah, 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 pa pa ah, pa pa ah, pa pa ah, ah, ah.
Sayaw man, bisag tiil na gipalihok. Oh, sus. Oh, uy, sus, uy, sus. Uy, sus, uy, sus. Uy, sus. Mangaway magani doktor ni oh, mangaway magani doktor ug nurse ni oh.
<laughs> Pero ganahan kay kong Troy Troy guys kay kana gong ma-feel niya nga kanang masad mi, dili jud na siya magpaluya-luya guys. Ginapakita niya sa amo nga wala siya nagluya, kanang lagsik jud siya, magsige siya kiat, magsapot lang siya kana sigurong sa tungod sa kaigang sa iyahang lawas kay naa man gyud gawas na mga burot-burot kanang marag mga rashes sa iyahang tiyan, so dinala ra pud daw na sa dengue. Kani siya guys day 1 sa gabi and sila mama na pud ug papa ug akong manghod ang magbantay kay baby Troy.
Kay para ako makatulog pud ko. So kani guys is mo ni among day to sa hospital guys, and si Troy Troy nakatawa ko na guys kay naghagok siya. This is me as a mom guys. Perminti na ko na panggigilan akong anak. So kini nga time guys is day 3 na namo guys, and hopefully ma-discharge na mi karon guys kay nag-anam-anam naman pud og saka ang iyahang platelet. And kani nga time guys kay ang family na pud ni Marky ang akong kauban guys, and naa pud akong sister dira kana kay siya ang ga-process guys kana naa mi mga pangkuhaon sa ubos kay naa man gud ni sa third floor, so hassle kay magbabasa ka na og ang magbantay. And na-realize nako guys no nga mas lisod guys basta toddler ang imuhang pasyente kaysa sa baby. Naa na man gud sila sa stage nga likot na gyud sila. So mga taw na guys, niabot iyahang pedya and ningon iyang pedya guys nga yehey, pwede na siya makagawas guys kay ning taas nagbalik ang iyahang platelet guys. Ang crucial point lang man gud daw sa dengue guys is 2 days or 48 hours gikan sa pagkawala sa iyahang kalintura. So naka 2 days naman mi and okay naman, taas-taas naman gamay ang iyahang platelet. So naa pa sa 130 ang iyahang platelet guys. Wala pa siya ning balik og 150, pero kay naghinahinay naman siya taas, mag-continue na daw na siya guys. And happy kami guys kay nakagawas na gyud intawon mi. Di na lang kita maghisgot sa billing guys kay para ra man pud gud ni sa kaayuhan ni Baby Troy and sa peace of mind nako ug sa akoang pamilya. So dai mong ingon nga, "Ma'am, nganong ipa-admit man? Ma'am, iadto na lang ni sa ani ana. Ma'am, ipainom ani ana." So daghan na mi gitry guys, pero kanang mas kampante man gud ko kung madala gyud namo siya sa hospital. So that's it guys. Thank you so much and thank you pud sa mga nagpray kay Baby Troy guys. Thank you, thank you, thank you so much guys. And ang final diagnosis kay Baby Troy guys kay respiratory tract infection, dengue with warning signs.